Hello, hello mga kabsat, at ayan nga po, tayo po ay nagawi naman po dito sa Ever Supermarket upang mamili po ng ating mga kakailanganin sa bahay. At ayan na nga po, ayan ang ating mga Coca-Cola, ayan po ang ating mga Coca-Cola. Tapos ayan po, nakapila na po si Akla dyan dahil napakahaba po ng pila. Ayan po ang aking grocery. Ayan po. So ayan, habang naghihintay po ako, ayan, binidyo-video ko muna po ang aking mga pinamili. Ayan po, may Coke po tayo dyan. At tapos ito naman po yung ating mga candies. Ayan, tinignan ko yung mango. Pero ayoko niya masyadong matamis. Tapos ito yung dati ng bata ko, naalala ko. Ayan, yung popsicle. Ayan. So ayan po yung mga alak. Ayan. So ayan, yan po si Jean Bulag. Ayan po si Jean. Ayan po. Baka naman Jean Bulag. Ayan na po siya, oh. So ayan naman yung minomodel ni Jean Bulag, ang bilog. Jean Bilog. So ayan naman po yung mga in-cans po ng mga dilat, mga latang, mga alak. Ayan po, so ayan po, nakapila po ako dyan. Napakabagal po ng usad ng pila dahil napakadami pong bumibili pag ganitong oras ng gabi po dito po sa Ever Supermarket, dito po sa Bagumbong Dulo, Caloocan City. So ayan ang akla, super hintay, super hintay habang binibidyo po ang mga paninda nila dito po. Ayan, so ayan po yung nasa aking unahan. Ayan, so unti-unti na po akong umuusad dyan mga kabsat. Ayan na po. So papunta na po tayo sa cashier mga kabsat. Ayan. So habang ayan, nasilayan ko na rin po sa wakas ang kahera ng Ever Supermarket mga kabsat. So ayan sila. <clears throat> Ayan. So ayan, may pinili si Mother. Tapos ito naman po yung Selecta ay gusto kong kumain ng ice cream. Kaya pumunta po ako sa bilihan po ng ice cream dito po sa freezer ay kumuha po ako ng chocolate na Selecta ice cream po. So ayan. So kumukuha po ako dyan ng Selecta ice cream. Ayan po. So ayan, binuksan ko na po ang freezer nila at nakuha ko na po ang Selecta ice cream. Ayan po. Hawak-hawak ko na po ang Selecta ice cream at ilalagay ko na po siya sa aking basket. So ayan, so habang ano, naghihintay pa rin po ako ng pila dahil po pila po talaga sa loob ng Ever Supermarket. Ayan po. So binidyo-videoan ko rin po lahat. Ayan po yung ating mga lotion, ayan, and everything. Ayan, marami po siya mga mabibili dito po sa Ever Supermarket mga kabsat. Ayan. So yung mga gatas sa may counter, ano, part. Andyan po yung mga gatas natin. Ayan po. Ayan po si Bunso tumatakbo-takbo at piling niya yata yung playground po ang ating Ever Supermarket. Ayan. So super haba po ng pila. Naghihintay lang po ako. Kailangan tiyaga-tiyaga lang po tayo sa paghihintay. At makakarating po rin tayo sa ating paroroonan mga kabsat. So ayan, pila-pila si Bakla, pila-pila, ayan, hintay. Habang nagbibideo po ang inyong lingkod. At ito yung bata ay napakakulit po at kumuha po ng mga chichirya at tumakbo po siya sa loob. So ayan naman po, susunod na si Ate Girl, ayan. At isa na lang po ay kasunod na po ako dyan, ayan. So ayan po ang aking mga pinamili. So ayan. So waiting, waiting lang po tayo mga kabsat. At malapit na po ang tayo na po ang matatawag sa Pila. So, ayan mga kabsat, o ayan. So, nagtutulak si ate ng kanyang ano, cart dahil mamimili rin po siya. So, ayan. So, ayan po yung aking kamay. Pasensya na po, malikot. Ayan. Opo. Ay, wala yung ano. Ano ba ito?